Ah, natin.
Ay, okay.
Ay, recording.
Doon, doon nga, doon nga, kasi kita mo.
Hello, hello vlog. Ah, kain tayo ito.
Tara.
Naimbitahan, naimbitahan kami ni ano eh, Boss Teteng eh. Shout out Boss Teteng.
<laughs>
Thank you, thank you.
Sponsor, sponsor.
Thank you sa nag-prepare. Shukran, shukran. Kain tayo.
Kutsara magkamay lang eh. Kasi, mga
Oh. Ito lang ang ano, sabaw kasi sarap to. Si Migo. Migo, sa video. <laughs> Guys, ito malupit guys oh. Inihaw ni Migo.
puro buto eh, walang laman eh.
Okay lang yan kasi nga may
Yung buto. Yung buto lang. Eh, lagay mo sabaw.
Sipsip.
Eh, ito, ito, ito siya.
Ito sa akin, boss.
Ah, ah, sige.
Nagdala ako ng ano.
Mm.
Prepared tayo, boss eh. Alam kong panalo to, pang malakasan tong inano mo eh.
Mm.
Sarap ah.
Siyempre, Teteng pa ba? Kain guys. Tayo sa
Ito buto, buto, buto.
akin.
Puro buto. Yung parang matigas pa eh, kulang pa sa lambot, no?
Oo, ano?
Lambot na ganyan.
Malambot na?
Masipsip yung ano, loob.
Basta, oh, tignan mo. Maano na, parang jelly na oh.
<laughs>
Sobrang lambot na, no? Ano to, pinressure cooker mo?
Ano lang dito lang sa ano.
Ah, inano mo lang sa electric?
Yung mm, mm,
Dahan-dahan nga lang. Kagabi mga ko, inano ko, kaya pauwi na.
Sarap.
mm. May pressure cooker ako maliit eh. Hindi kasi sa ano.
Itong the best rito. Anong isda to, amigo?
Kaya
Talakitok pala, no?
Hindi siya makano yung ibon eh kasi ano siya eh, nanibago. Bebe. Ah, sarap.
Sarap ah. Mm.
Tsak, that.
Ilabasan to eh.
Oo. Yung ano sa buto laman.
Sarap ng sausawan, Migo ah.
Hmm, iba.
Hmm. Go. Ang ano dyan, mais oh. Saan nakabili ng mais, boss?
Hmm?
Saan nakabili?
Just to.
Indian store?
Oo.
Hmm.
Frozen.
Yung ano doon?
Oo. Oo.
Okay na siya.
Hmm.
Bait ng ibon, no? Sa atin, training yung ganyan eh.
Oo, yung may yung ano to? Ay yung lagyan mo ang radyo sa ano, sa kulungan ba?
Hmm.
Dapat pag umalis ka, eh, mayroon kang iiwan dito ng ano, radyo para may magsalita.
Hmm.
<laughs>
Iniiwan natin. Iniiwan natin ni boss yun kay ano eh. Kay Bunso eh, no?
Hindi.
May pasok din eh.
Wala, hindi pa ako.
Wala siya kasama dito, no? Iwanan mo ng pagkain.
Hmm.
Dito siya sa umaga. Sa gabi naman si Bunso.